Okay, balik ta, mahigala, sa atong dugang mga report. Si kini ni ang Christina Garcia Frasco ni angkon man siya nga didto sa London pagkabuntag kuno anang November 4 kay siya maoy head sa Philippine delegation sa World Travel Market. World Travel Market dinhi day. Unya dili na pwede nimong ika designate og lain dito, Secretary Christina Garcia Frasco. Kay nagbagyo naman kanang November 4. No? Unya kanang bagyo gi-forecast naman daan. Kung duna gyud, mga higalay, kini ni ang tinuod nga kasing-kasing sa public service, imo gang timbang-timbangon og maayo na. Unsa man ni World Travel Market? Unya unsa man atong tourism sa Pilipinas nga wa naman gani ni layo naman ta, nabiyaan naman ta sa mga kini ni ang ato mga silingan nga mga nasod sa Asia.
Straight to the point.
Biyaan gyud. Bisan wa pa ni mga controversial daan sa una nga mga butang. Katong imong promotions tourism, nangopya ra man gani ka atog nanguha ra man tag mga materials ato sa lain. So, nya iyang gi ingon nga didto siya pag November 4 para kuno sa World Travel Market nya unsa may nakuha na to adto? Ha? Pero sige na lang. Nya kuyog sa gid ay si Doc. Ngano man kinis Duke Frasco nga madali bang pangitao na to kay pagpanahon sa linog, saba kay sa dili man to iyang distrito day. Kadto dito sa may Bogo area, Northern Cebu, distrikto, mga higala, ni Kuan, San Simora. San Simora tong distrito dito. Ah, saba sa ningita sa gasang gobernador. Karon imong distrito may naigo, natural gyud pangitaon gyud ka kay sabaan ko ka. Hay man to sabaan, wa naman lagi mo saba-saba. Ato lang iagi sa katawa ha kay kini atong komentaryo, mga higala, masakitan mo ning mga hitabo ron. Murag usahay mga kog tabang sa publiko, usahay murag kahilakon, mga suking tigpaminaw. Ara sa ta mga komentaryo sa tagkadali, mga higala, unya ini ato pa komentaryo maayo man sa ganing kini mga taong responsable ining grabe na itong mga nadangatan ron. Labi na ng kabukiran nga upaw, mga kwari-kwari din ha, mga higala, nga mga nagnegosyo ana, mga suking tigpaminaw. Sus, gabihang kwari nga nitabo asa ko naman nga river doon nagi kwari sa babaw. Unya kinsa ni mga nangadato ni anang mga klasiha may galas negosyo, unya mga pobre mo apektaran. Makakuan kay ba? Makaguol. Mana ako lang ning iagig katawa na lang gamay ning atong komentaryo. Lamias croissant dito, Secretary Christina, no?
Kaya nganong kuyog mga Duke Frasco sa gyud ay. Dili day mo total magtiayon lahi-lahi man mo, ikaw tourism secretary, si Frasco congressman. Kay daw na bagyo. Nya kanang bagyo na forecast na na wa pa ang November 4, November 4 man ni strike ang bagyo. Wa pa ang November 4 na forecast na daan, wa pa'y kalag-kalag, forecast sige na mig pahibaw dire. In fact, di pa kun sa ako ni uli ko sa Leyte. Kay nanagkot ko dito, mga suking tigpaminaw. Anticipate na daan, balik ta. Balik kita dayon. Lakaw og after coverage sa mo pagka sa Sabado, balik dayon kay mo bagyo naman. Basta di ta kabalik. So ina na to mga kauban na to uban o sige. Katong uban nga mga mamauli o kanang mo tabok ka ba? Mabita nang importante mo kuha kitag report sa PAGASA. Pagpahimangno sa tanan. Kabantay mo moingon ko katong mga motabok og dagat ato kuhaon gyud ning report sa PAGASA aron mahibaw ta kung kanus amo kinahanglan mo balik, labi na dunay trabaho. Anticipated na daan, wa pa mga higalay. Wa pa mga higalay bagyo mahitabo. Iya ngayon niya pag November 4, pag bagyo dito meeting. Unsa meeting nga? Unsa ka importante na nga meeting mo bang you have to weigh things out. Asa may mas importante, asa may mas bugat. Okay, granting for the sake of argument, nga bugat gyud kay ng meeting nimo. Ngano yung mapapakuyog si Doc? Or tinuod ba nga birthday treat to ni Doc? Nga inyong gipakuyog ang inyong mga mayor sa 5th District?
Straight to the point.
Ha? Istorya na ko tag tinuod god. November 4. Ni strike ang bagyo, grabe. Sus, mga kaigsuonan. Unya, nadapang mga mayor mahigala sa 5th District. Ngigiingnan pa ko diri, mahigala o karon November 8 man taron mo ron ang ika 12 years nga panghitabo, mahigala, atong kusog nga bagyo nga Yolanda. Karon, nga napoy super typhoon, mahigalang si Uwan. Hope hinaot unta nga mahilis unta ni, mahigala, ni mga bagyo, di ni makahatag kadaot nato.
Straight to the point.
Di ko kalimot ana 2013 maday. Kay ngano nasunod pa sa namo mao ron tuiga hanga na igo ta kita. Kami may gini siya to 2012, di ko kalimot. Linog to, mga kahigalaan, didto sa Negros ang epicenter adto. Unya naapil ta Sugbo, grabing linog na to. Didto ko sa Palace of Justice at the time, nakoy hearing anang panahon na ngadto kang Judge Villarmino ba to? Nga nanganaog Miss Palace of Justice, gamit man Palace of Justice at the time diri sa may Kapitol. Kusog kay pagtayog. Unya kanang 2012, di ko kalimot ana kay mo man tong tsunami scare.
Nga nanagan ang mga tao tungod tsunami. Pagsunod tuig na nya kami sa DYHP RMN Cebu na mga dagkong inaning pahitabo god. Naanad na mi ana nga dili lang ta mo piyong sa tong matabang na mga tabanganan. Naabot kami Negros. Nanghatag mig relief goods dito. Pagka 2013, di ta malimot ka ng October, mga higala, nalinog naman sad. Ang epicenter ang Bohol. May epicenter sa linog. Ikaw Rimar, taga Bohol man ka, diin man ka ng panahon na rin. Paglinog sa inyo, kusog kayo no, taggrabiha. Nya ang Cebu sa apektado ta, mo to'y pagkahugno sa Bell Tower sa Santo Niño. Basilica. Daghang patay sa Sugbo. Di ka ta kalimot kay ningadto tag Bohol nang hatag ta may galag mga relief goods dito. Pagka October na day, October day ha. Pag November 8, Yolanda bitaw na. Sus, Ginoo ko. Kana nga the same year, duha ka dagkong katalagman ang linog sa Bohol ug ang Yolanda.
Straight to the point.
Karon, mga kaigalaan, oh, October 15 man tong linog sa Bohol, di sa takalimot ana kay nang hatag may relief goods dito. In fact, si Father Ray Omamalin, good morning nimo, Father. Naa siya gikompose ka kanta na day katong linog sa Bohol. Good morning nimo, Father Ray Omamalin. Dito mig Bohol. Unya pag human karon, mga higala, tanawa oh, September 30 linog sa Northern Cebu. Sa to pa kanang October na bisita, mga higala, panghatag dito sa Northern Cebu. Makaingon ko nga sus, Ginoo ko. Murag wa man tama kaginhawa pa karon. Igo tas bagyong Tino. Duha ka dagkong katalagman, hinaot pa unta nga kining bagyo in taong uwan. Mahilis in taon na iyo taon ni palabi. <laughs> Makaingon ta, Lord, <laughs> sakto na taon, Lord. Ay na taon may palabi diri taon.
Straight to the point.
Grabe gyud ning mao mga panghitabo. So, inana, mahigala, nga atong mga experiences. O ikaw, kasabot mo nila nga gi-forecast na daan na. Kanang linog di man na ma-forecast. But kanang bagyo, na-forecast na daan oy. Usa ka semana wa pa'y bagyo. Sige na tag report. Ako nagipasusit ng mga reporters. Ako mismo ni uli ko sa Leyte, balik ta. Anticipated na daan day. Muli ko karon Sabado after tong coverage. Pero balik ko din ugma kay ug di ko kabalik ugma. Delikado matanggong ko sa Leyte. Nya naman ko'y obligasyon diri sa atong Sibianan DYHP.
Straight to the point.
Na-forecast na daan. Nya imo tang patuuhon nga didto sa mga higala pagkakuan November 4, unya pagkahuman lagi kay na may bagyo mo no nga ilan ni uli na sila. Ni bakasyon gyud mo. Ibutang ta lang kada bang pagtimbang-timbang sa butang maasa may mas bugat nako, moadto kog Europe, moadto kag London or mopabilin ka sa imong mga tao. Nganong nahimo man sa mayor, mga higala, sa Borbon?
Straight to the point.
Ako naka-appreciate gyud ko sa iyang letter ni Mayor Dutilos, Dutilos ba apelyido ni?
Dutilius. Ko ka-appreciate gyud ko ha. Dili ko di mi kaila na niya. Wa ko kamit pa na niya magkita mi mo lamano ko. Nindot kayo ang iyang later ba nga di lang kumudayon palihog lang transfer cancel Governor Pam sa akong travel authority nga imong gihatag tungod kay di na ko biyaan akong lungsod kay naa may katalagman nga moabot. Ngano na anticipate man siya? Ngano ikaw Duke Frasco o ikaw Christina magtiayon man mo? Wa gyud na ninyo duha.
Straight to the point.
Ang imong igsuon sa Aljo. Naginamhinam gyud mo bakasyon sa London.
Straight to the point.
Syaro naman sa bisag untang magtiayon ba kamo? Nabay makabadlong ninyo usaon ta ba? Mo na kinis Christina anak yung guwin eh. Gawas nga liwat kay naong ang iyang decision making guwin gyud. Di ay mga hospital tabangunon alang sa mga pobre, ala suroy-suroy Sugbo, suroy-suroy Sugbo. Ikaw po Christina suroy-suroy London. Ako lang ning agi katawa-katawa ha unsa man na? Nga suroy-suroy London man na. Niya niingon mahigala nga di man kanang komentaryong Attorney Ruphil Bañoc nga tanawa. Pero dunay ni sulti nako tanawa lili argo attorney kanang imong dokumento. Dili man na London na tanan na may UK. Bitaw pero kay kanang UK, kanang London kapital mas UK. Pero naay niingon nako nga kuan gitan-aw gyud nako tuod. Tinuod gyud ang kang Aljo mga higala nga Frasco nga bakasyon. Ay bakasyon man, klaro mas dokumento. Ay nagpatuhan yung mga tao nga ni adto kay trabaho, ni adto kay seminar. Nakaklaro anang bakasyon. Tanaw ko kang pero ang kang Anjo ba na? Anjo Frasco? Ang iya mga higala, kuan ang iya kanini ang dala kani oh. November kuan iya, November 1 to November 11. Taas-taas ni iyang bakasyon na.
Straight to the point.
Martes pa ta na mahuman ang iyang bakasyon na ta. Atra, eh, paduol ko dong, basahon na balik dong. Tanawa ko dong. Kana oh. Ha? You are hereby granted an authority to travel to the United Kingdom on 01 to 11 November 2025. All expenses incurred in your travel shall be charged to your personal account for your information and guidance.
Straight to the point.
Kaya og seminar pa, dili personal account. Ipa liquidate man as gobyerno hasta mga tickets. Pero kini makuyawan man gud nato ining kunuhay personal account. Oh, well, in fairness, duna siguro mo'y daghang kwarta or ang kuyaw anay kuno na sponsor.
Ha? Mo na naikuyaw sa dapita. Nya katong later karon. Klaro man tong bakasyon. Amo tong later dong. Ano, katong later bitaw dong nga ingon nga ako gipa salipdan lang nimo tong kuan lang sa. Nga nananghid mga higalang mo adto mahigala kay bakasyon gyud. Ha? Asa man to dong? Aka na to. Ako lang ibalik gamay ha. Kay ngano ang mga tao ingon mo gud ngadto kay trabaho ba itong ilang giadto? No, seminar para sa kaayuhan sa tong lungsod. Ele oy, nawa. Nangayo may gala, this is respectfully. This is respectfully request for your good office and authority to travel to London on November 1 to November 7, 2025 for vacation. Ah, klaro ana para sa bakasyon. Ah. Tama ni klaro-klaro. Nya karon ingon London, London, pila man kabuk ning London? Ang London, mga higala, sa ilang travel authority, si Mayor Phil Jorquinho, London, November 1 to 7. Andre Duterte, board member, November 1 to 7, London. Si Mayor Pilar Mayor Manuel Santiago, November 1 to 7, London. Puro Mayor Edgar Rama, November 1 to 7, London. Unya kining UK, Catmon Mayor Avis Monleon, UK. United Kingdom. Si San Francisco Mayor Alfredo Arquillano, United Kingdom, November 1 to 7 gyapon. Nya si Aljo Frasco mao'y taas-taas gyud ang iyang bakasyon, November 1 to 11, United Kingdom. Sa United Kingdom man lagi. Oh, kay kana mga higalang London, capital sa United Kingdom. Akong explain ha, kay dagamay dili kayo kuan ning London kining UK. Unsa man ning UK? Unsa man ning Great Britain? Unsa man ning London? Ako tagay pagtagad niya atong gamitong example ang Camotes Islands para daling masabtan. But unsa may ilang language yun din ha? Ang language ha, mahigala, English yun. Ilang primary language. Mo nang England, no? Pero ilang Ininglisan, mga kaigalaan, murag Harry Potter ba? Kita mo sa Harry Potter nga anak nga mga tunada. Unya kini ni ang okay, England man si Harry Potter day. Numdum ka day. <laughs> Oh. Unya kana na ang French din ha, mabutang na secondary nila diha nga ginagamit-gamit ha. Ato pa dayon nun karon taod. Standby kay aron ma-explicar ta ni klaro kay di na may miingon ako, di man. Unsa man ang London lagi ang uban UK man. Ah, maora na oy.
Straight to the point.
Mo ni balikan ako gamay nganong importante naa ang ground commander, naa ang manager diha sa lungsod. Atol sa katalagman kay dunay mga pagpangandam nga ang mga tao nimo diha sa local government unit nag-agad sa imong direksyon, nag-agad sa timon.
Ha? Sa manager, nag-agad sa timon sa leader. Kay sa ako nang gingon ako, katrabaho man ta gobyerno sa kasabot man ta. Naay diha mga higala na narbaho nga mga tapulan, dunay mga kugihan. In fairness ha, doon na po mga political accommodations nga naa. Kay anak og leader, anak ni kapitan, anak ni konsehal dito, nakatabang sa eleksyon, may kay midaog kuan dito pag eleksyon. O sud trabaho. Kanang mga klasiha sa tao katong tapulan o katong political accommodations, ug di to nimo taga direksyon, di man tumulihok. Kay wa man to sa decision making, magpaabot lang to kung say kalaki ani. Nya kadto po mga kugihan, mabalaka sa tumulihok kay basig mo sipyat ang imong paglihok-lihok, wa kay mando gikan sa taas. Okay lang mo positive, nanog mo sipyat niya. Or usahay positive ang resulta, nanindot na sikat ka, masuko man sa day. Sikat nino ka nganong nagkuan makamdagan ka? Naom sa ka. So ikaw diha nga bisa pagkugihan ka, tarong ka nga tao, nakas gobyerno, mapaabot gyud ka unsay mando sa imong leader. Prangka nang pagkaistorya. Mo na importante naa diha gyud ang mayor kay ikaw may local chief executive. Sa barangay ang kapitan. Mao na mga local chief executives. Sa province ang governor. Kay before sa bagyo dunay pangandam, during sa bagyo dunay pangandam ug after sa bagyo unsa may mga buhaton.
Straight to the point.
Mo na ko gipahimangno sa tanang pamilya. Sa mga pamilya nagpahimangno ta atol sa dili pa ang bagyo unsa may andamon, no? Nagpahinumdom ko karon ako ibalik ha kato mga kuan kay naa pa bagyo mga higala kining uwan. Unsa man? Pag andam mo daan sa inyong mga flashlights, maingon jud ko, andam mo sa mga flashlights sa pamilya na ha. Inyong mga battery pack, iandam daan ang inyong mga cellphone, i-full daan ang battery kay basig mo brown out, at least magamit na to ang flashlights. Mga battery packs ninyo, iandam daan. Paggasolinahi daan ninyo mga sakyanan, pa disili daan. Kay si bako mapareha sa audit day nga naglinya tag pagas up. So before na sa bagyo, during sa bagyo, stay put mo sa balay. Ayaw mo paglakaw-lakaw kay basig ang lupad ng sin maigo mo. Nya, after sa bagyo ayaw mo dayon taak-taak kay simbako dunay mga wires ina nga nangadaot o na mga ihi sa ilaga o doon na dahil mga wirings nga naunsa kurintihan niya mo. Naay mga buhatonon sa pamilya na nan sa local government unsa man og ikaw may mayor kadtong mga namuyo sa daplin sa pala magmigapon dito pa palibkasa na during sa kon ang DSWD nimo iandam ng mga pagkaon, ang DRRM mo andam daan hasta mga bugsay ang mga buya iandam daan hasta mga speedboat unsa pa.
Kisa may ko na ang ground commander, ang imong ang manager mo ina. So nabuhin na, nahimong mga biniyaan ang Compostela, ang Liloan ug ang ubang mga lungsod, murag na biniyaan. Niresulta gyud ha, ang mayor dito sa Borbon, dito landfall ang bagyo. Kaluoy sa Dios, zero casualty. Nagkapanganda man ang mayor. Tanawa ang mga way mayor, gikan sa Liloan padong sa kwan. Kanang Compostela. Katuoban dili kalikayan nga naa gyud, but minimize ba? Mo na nahitabo. Ala, suroy-suroy, suroy-suroy, suroy-suroy London, gipulaha, puhalan tong suroy-suroy Sugbo sa suroy-suroy London. Kaya ako lang nang agi kataw-katawa, mga suki tigpaminaw. Ha? Oh. Mo ni ang post ni Mayor Nico Dutilios, zero reports of casualties or seriously injured in Borbon as of today. Salamat ha. Hopefully, no? Sa sige na magsuri-suri sa atong lungsod. Ang mayor ha, before, man ka appreciate ko sa mga local chief executive, diha na nangatug gani ng uban sa ilang mga municipal hall, diha sa city hall, diha na nangatug sa Capitol. Nag-observe man mi sa media, kasabot man mi. Nga, naa pa gani may galan, nangapi na lang na, nag-monitor sa bagyo, way tug. Mo na leader. Anto pagbagyo na mga higala, ready ang rescue team. Paghuman sa bagyo, lusa dayon, hatag sa mga hinabang, hatag sa mga pagkaon. Sus, ang uban to pa man dito mahigala, nagkaon-kao pa magkrusan dito sa London. Lagi tala ni kato katawa, mo na'y nakapait. Kita nimo, ang bagyo diin milandfall sa Borbon, zero casualty. Ngano man naa mga higala, usas mga factors, karidi ang ilang manager, manager sa lungsod. Di ay tanawa, oh, top notcher sa patay. Wa diha mahigala ang mayor, ang congressman taga diha sa Liloan, sekretary taga diha. Jesus Ginoo ko. Hasta pa gani ang mga naka-survivors dito mahigala, hasta gani mga nabutang dito sa evacuation centers. Kinsa may ningadto, si Pam Baricuatro na niadto naghatag mga pagkaon kay panggutom taon sila. Na, atong reporter si RV Veloso ni Kuyog dito. Di man na mahimog mabakak na nakakita mi sa media. Mo na mo appreciate ko sa mga tao. Wa ko kaila ng Mayor Dutilos, di mi kaila ana. Wa ko ka lamano pa sa anak niya, pero moingon ko okay. Sila si Mayor Archibald, taak dayon dito sa kwan, Gupa Pam Baricuatro, taak dayon. Dito sa area paghuman ko lurang-lurang sa hangin, okay, move na. Kamo, may ninyong pa hayahis yung baga dito sa London.
Lagi ko lang ni katawa-katawa gamay kay masakit na tundughan gud, mga higala, ning maghuna-huna ta ini mga tawhana, ha? Unya, kini ni ang ingon na, mga kahigalaan, di man London oy, UK. UK bitaw si Aljo, November 1 to November 11 pa magani. Daon sa man din ang London, <laughs> kanang London, kana mo kung UK mga United Kingdom. Europe na siya, mga higala, nga country mo bitaw na nga European countries na sila. Kini kung Europe gamhanan kini nga continent kay sa UN Security Council duha na gudaan nila na Europe gyud. Kanang France o kanang UK, mga gamhanan kay mga countries ba. Nana duha daan sa Europe plus Russia pa. Parts Russia Europe kuna. Mo na kana mga sinultihan diha sagol-sagol. Pero kanang ng United Kingdom, English gyud sinultihan na na. Nga English nga kana bang murag ang accent British bitaw nga accent. Mo lagi na mangutana ka dito kanang "Do you have water?" Adi gyud ka masabtan. "Do you have water?" Pina-arte-arte gyud na ni store. Mao na sinultian sa Australia kay kanang Australia, tan-aw nimong istorya ng Australia, kanang mga tao diha. Nanay mga kuan diha, mga natives ni naa, pero mga taga UK man day. Mga kuan man na kanang British ba nangabot dito. Nanay history pod ngano naabot sila dito, gigihimo nila ng kuan na penal colony ng Australia. Anto nangapas tong uban nga mga parente dito, mo na nilambo sa dito, mga kahigalaan. But kanang United Kingdom, ato lang iklaro kay mingon sa kini ni ang London o United Kingdom kay uban nila pananghid London, London, London. Kini si Aljo Frasco UK. Bueno, malagmit nga dako-dako niglakaw si Aljo Frasco kay November 11 pa man siya mahuman, ang uban November 7 man. Moadto pa ni sa ubang lugar kay mingon kag UK, United Kingdom. Tanawa, kini ha, map of Europe ni. Pwede ba ma-zoom in ato dong? Sa gilag di ko makita kana. Ang France na dire, mga higala, babaw-babaw kanang kung France nana sa Western Europe. So kanang United Kingdom nana sa Northwestern Europe, mo nang babaw-babaw siya sa France. Babaw-babaw sa France. So unsa man ang United Kingdom? Pulo sa European countries ha. Pero kanang United Kingdom sa pagkakaron kani adto membro na sa EU, kanang European Union. Karon wa na. Nibuwag sila. But geographically kauban sila diha sa continent, mahigala, sa Europe. Na kanang United Kingdom kani oh. Ano United Kingdom? Kanang United Kingdom dako na, mahigala, murag isla, isla na siya ba? Nga dako kayo. Kanang isla ha, duha na ka isla nang naang dagko. Kanang gitawag United Kingdom of Great Britain.
Ah, Great Britain man na geographically. Ang usa kanang island of kanang usa ka isla, Ireland na nga isla. So og moingon na gani, mahigalag, Great Britain, kanang Britanya, geographically tulo ka nasod na. Kanang isla ba na sa dako kay nga isla, nga kana nga isla dunay tulo ka mga nasod. Unsa man kanang Scotland, England ug Wales. Kanang England na diha ang London, mo nay kapital sa UK. Unya kanang isla nga tapad mo na ang Ireland. Ang Northern Ireland ana sakop na sa United Kingdom. Ah. Kanang Republic of Ireland dili na sa sakop. Lahi gyud siya. Dili sa UK. Naglahi ka sa mga Irish gyud ang naa nga kwan. Ang dito pikas sakop sa United Kingdom. Ang Northern Ireland. So kung moingon ka, mahigalag, Great Britain, kining tulo ka mga nasod, Scotland, England ug Wales. O kag United Kingdom, maapil nimo ang Northern Ireland. So, nabutang sa usa ka isla ba, tulo ka nasod. Nga dunay nabuwag nga isla, mao to ang Northern Ireland. Mo na sa gitawag United Kingdom. Ako example ha, kay nang larga man sa inapil maglarga to mga mayors Camotes dito, mga higala, sa dito sa kuan sa Europe, dito London man sila. Ang atong example ang Camotes, ha? Tanawa mapas Camotes dong. Da, dong names, i-flash ang mapas Camotes ato itapad para ma-explain to sayon sabton. Nadawa. Tanawa kini Camotes. Kining pikas akong example ninyo, United Kingdom, mga nasod na. Nasod na nang naa. But diri aw, kining Camotes man itong example kay ang mga mayor nangadto man. So sila man itong example, kining yuta nga nagkanit diri sa pikas, gipabutangan to check mark ni kasamang names. Na diha ang ilang buyke, San Francisco Camotes, puro Camotes og Tudela. Muna, lungsod day. Naay separate nga isla gitawag og Pilar. Kato, separate isla Pilar to. Kana sa nga isla dunay tulo ka lungsod kanang usa ka isla nga kanit. Dunay usa ka isla nga nabuwag mao tong Pilar. Tanawa, mao ra po na diya sa United Kingdom. Nasod lang ni. Ang usa ka isla nga kanit dunay tulo ka nasod, tulo ka flags na. Scotland, England ug Wales. Ang nabuwag nga isla mo na ang Ireland. No, mamaos Camotes no. Oh, shout out sa mga mayors Camotes nga yahay kayo dito sa London. Kaya maingon sila nga dili man oy, sayop na nga Ruphil Bañoc oy, London na UK. Unya unsa man na ng London, di ba mo man capital sa UK?
Pero kini si Aljo Frasco kay iyang gibutang UK man, United Kingdom man, malagmit mo adto pa ni sa Scotland ay, mosuroy pa sa Scotland, mosuroy pa sa Wales, malangan na kog uli ninyo ha, November 11 pa ko, unan lang mog uli sa November 7, diha mo sa London, ang kapital. Ako mulapas pa ko sa kapital kay moladto pa ko sa Scotland, moadto pa sa Wales, nya motabok pa sa Northern Ireland. Aha. Kaingon man sa tag sana all. So okay na, nasabtan na sa tanan nga ang uban London, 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 mo na giingon London Bridge is falling down. Kadelikado ani Duke Frasco og makanta ni nga Duke Frasco is falling down. Mao na maklasiha sa mga nagpatuo mahigalang mo serbisyo sa katawhan, pero sos Ginoo ko, giuna ang bakasyon, una ang serbisyo sa mga tao.
Not just number one. Simply dominant.
Straight to the point ni Attorney Ruphil Fernandez Bañoc. Way lipod-lipod nga komentaryo. Hintog nga pag-analisar sa mga issues. Straight to the point.